So yan mga kamamay, hapon na naman. Yan, inabot na tayo ng hapon na uh, pakainit. six thirty na pala. Akala ko'y maaga pa. Wala pa si Kuya. Mamaya pa dadating yun. Medyo madilim na, kaya medyo lumamig-lamig. Kaso maano pa rin, medyo maligamgam pa rin ang kaunti. Maligamgam. Maano, may, parang may humid. Madilim-dilim na sa labas, may ilaw na yung mga sasakyan. Ay. Wala magawa kanina, nag-ayos na lang display ang mamay. Uy, may sounds na. Alright. Alright. Tingnan natin sa labas. Mga kamamay, ha. Ilan pa rin yung mga nadaan sa sasakyan. Mhm. Sa inyo? Itlog? Ayun po. Ilan po? Hindi nakita ni ating itlog. <laughs> Itlog daw, itlog. Dalawa lang. Kami pa yung pang ano, maliit. Wala na lang. Wala na yung maliit. Yung plastic. Malaki na na rin. Uh, eighty-four. Naubusan na mamay ng plastic na maliit. Kaya malaki yung gamit na plastic. Mainit oh, lagkit. Napagagaling mainit, nagmamantika eh. Labas ang kolesterol ng mamay eh. Oh, kita nyo ito mga kamamay. Oh. Yun yung price natin ng fifty oh. Oh, nakikita niyo yan. Nakikita niyo yan yan. Nunal. Hmm. Nakikita niyo yan? Yan. <laughs> Yan ang nunal. Ah. Talagang sumasayaw po eh. Uh, lagi nang sasakyan ng tugtog eh. Kaya tayo sa labas.
Ang kilo, fifty-five.
Isang kilo fifty-five daw. Si nanay naman ang magtatakal. Na naudot sa pagyugyog. <laughs> Naudot sa pagyugyog.
Kaya wala kang five.
Messi look? Oh, <laughs> astig! Oh.
Haba ng daliri.
<laughs> Astig! Buti maaga dumating ang aking mga in-order na patuka. Hindi yung kung kailang magsasarado na isa kalaang dadating. Ang gagawin na lang na mamay mag-aayos. Mag-aayos ng bigas. Oh. Naka-picture pa yan kay Idol Japper. Pagka ganito medyo madilim na mga kamamay, wala rin masyadong bumibili na. Nakabili na iba kanina. Karamihan ay gusto yung makauwi na at makapagsaing na. Puro gusto yung makakain na at gawa ng mainit din naman, hindi na makatulog na. Sobrang init nga si Kuya, yung katawan ay nagbubutil-butil na. Dati isang beses lang maligo, ngayon nagdadalawa din naman eh. <laughs> Pinost ko kanina, sabi ko ano, sinundo ko si Miss Jean Bilog. Ayun, uh, pinost ko sa Reels, tsaka sa Facebook. Ba, may mga comment din naman. Uh, akala nga totoo si Miss Jean Bilog yung ating susunduin. Uh, meron daw, saan daw sinundo. Nako, nung makita nung sinundo na, ay, ang akin palang idol na si Diana. <laughs> Sabi niya isa nag-comment, akala daw niya si Miss Jean Bilog talaga. Yung pala, kamukha lang daw ni Miss Jean Bilog. At least kamukha ni Miss Jean Bilog si Diana. Yan, shoutout kay Diana. Kamukha ka raw ni Miss Jean Bilog. <laughs>
Sabi dito.
Na, nagoyo sila nung upload ng mamay na Miss Jean Bilog is on the house. Yan. Akala nila totoo nga nandito at pupunta rito si Miss Jean Bilog. At sinundo pa ng mamay. <laughs> Nakabudol ang mamay doon. Alright.